So, gilid muna tayo.
Well,
Talagang malakas na siya. Ay, sorry.
nag, ang bango ng pabango mo, no?
무뎌져가는 우리 사이
Ha?
Ang bango ng pabango.
왜 눈치
Pabango ko?
Oo.
못챘을까? 내 시선은 너 하나뿐이었지.
Naku, ma'am.
Ano?
Naamoy mo ba?
단 한 번도 I never
Pinapatawad na agad kita.
Kailangan ko ba bang lumuhod at magdasal?
thought you wanna leave me for another.
Na-try mo na ba, ma'am, hatawin? I mean,
Thought it was all
Ah!
humataw.
make-believe.
Na-
아직 몰랐던
Ah!
na-try mo na bang humataw?
아픔들이 곧
Pero mas gusto ko yung hinahataw.
Ay, ganon.
적으로 너를 믿은 나 결국 다 어리석은 생각. Now I know what it means to be foolish. So naive 예상 못했지. Clueless. 두 칸 쪽에 눈물 흘러 행복해 보고 싶었었지. 시간이 갈수록 baby I still see. 다시 돌아보고 있는 너 내 맘을 자꾸 흔들어 왜 어차피 끝인 걸 아는데 그래도 오직 너만 필요해. 어차피 이별은 다 똑같아. 상처를 받고 날 기대. 너도 나만 필요했으면 해. 너도 나만 필요했으면 해. 너도 나만 필요했으면 해. I can be your shield and cover for the rain. Let you put your head on till the pain to go away. But what we got isn't real, yeah, it's fake. Cause you keep getting hurt on your own without me, babe. The timing wasn't on our side when we lost it. Both of us were always trying to be optimistic, but we struggled to find what was meant to be important. Yeah, we kept getting hurt, tired and exhausted. It costed.
Uy, may nakatayo dun, oh. May nakatayo. Ay, ay. May nakatayo dun. Balikan nga natin. Balikan nga natin. <laughs> Pakapalan talaga ng mukha to. Hihi. Naghihintay kaya ng rider yun? Tanungin natin. Ay! Sana pumayag. <laughs> Pakapala na naman ang mukha to, mga boss amo. Lo, nahihiya ako. Nahihiya ako. Ah, doon pa ba? Nasaan na? Nawala na yata. Ito, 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 ito.
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of
Pakapala ng mukha. Ma'am, naghihintay ka rider? Naghihintay ka rider? Naghihintay ka rider? Ah, nagbubook ka ba?
Joyride? Joyride binubook mo? Ay, move it. <laughs> Hindi, okay lang. Hindi.
Joyride ka din ba?
Oo. Wala lang, ma'am. Ano, para maiba.
Okay lang, ano, pascan na lang ako para ma...
Scan? Hindi, actually, ano, actually, nagpi-free ride ako eh. Gusto mo ba? Oo, seryoso.
Oo.
Oo, totoo nga. Okay lang sa'yo. Pero ma'am, ano, okay lang sa'yo, naka-vlog kasi ako. Oo, nagba-vlog ako. Okay lang sa'yo? Sure?
Nagmamadali ako.
Nagmamadali ka na ba? O sige. Nag-iikot talaga ako eh. Nag-iikot talaga ako. Nag-iikot talaga ako.
Free ride talaga.
Oh, free ride.
Kaya pala naka-big bike ka. Sana pascan na lang ako.
Trip lang. Oh, ma'am, sure. Okay. Ayaw mo maniwala? Wait lang, ma'am. Ayusin ko lang to. Ma'am, pero wala akong ano ah. Wala akong shower cap. Wala akong shower cap. Okay lang.
Okay lang.
Okay. Ah, sige. O, tara na. Ang tangkad mo naman. Ma'am, yung buhok mo nga.
Kasi ako nung nagpaulan ng height eh.
Kaya nga eh, sana all. O tara, ma'am. Nagmamadali ka ng sagad-sagad.
Hindi naman, sakto lang kasi ano, naghihintay sila doon. Sabi ko on the way ako. Ay, nag-vlog ka nga talaga.
Wait lang, ma'am, ha. Oo. To, Paps. Okay. Thank you, thank you.
<laughs> Kilala ko pa.
<laughs>
<laughs>
Ma'am, sanay ka ba sumakay?
Actually, ano, pangalawang beses ka palang sumakay sa big bike, pero ibang sakay.
<laughs> Ah, sige, ma'am, tara na.
<laughs> Hindi, before kasi Dagundong yon, yung bata pa ako.
Ah, basta sa Timog ka lang, ma'am, ha?
Oh my God. Ah, Timog lang.
Ah, sige. Thank you, ha, kasi syempre pumayag ka.
Okay lang. Kailangan ko bang yumakap?
Ha?
<laughs> Di ba mahulog ako?
<laughs> Hindi, ma'am, pwede, pwede. Okay lang. Basta wag mo lang akong ano, wag mo lang kikilitiin. Med- medyo malakas kasi yung kiliti ko eh.
Ay, ala, ala kasi nga, no, top back sa gilid lang.
Okay lang naman, okay lang, okay lang.
Sa gilid lang. Baka, baka mahulog kasi ako.
Okay lang, ma'am. Hindi, ganun talaga. Yun nga lang pala yung problema ko dito kasi syempre, kailangan talaga medyo nakayuko ka talaga.
Free ride, free ride lang talaga ginagawa mo ngayon. Hindi ka nag-joyride.
Oo, oh, ma'am, free ride. Pagka ito yung dala ko.
Ah, kaya, ah,
Pero pagka yung pinambabiyahe ko talaga, aba, kailangan mo magbayad. <laughs>
<laughs> mas okay na sa akin tong free ride. Makakatipid ako. Meron pa akong pangdagdag pang inom.
Taga dito ka talaga, ma'am?
Ano, meron, andyan yung friend ko. Dito lang kami. Kumain kasi kami na sa Dunkin' Donuts.
Ah, tapos ngayon, magiging manginginom ka naman kaya ka magtitimog.
Iniwan nila ako eh. Yes. Gusto mo ba akong samahan?
Ay,
<laughs> Charis lang. Hindi, ga- kasi jowa yung sasamahan ko kasi.
Wala ka ba ma'am kasama? Ay, ganon?
Answer rin nila eh. Ginawa pa akong thirty.
Oh, okay lang yan ma'am. Ma'am, dapat kasi sinama mo yung jowa mo.
Wala akong sasamang jowa.
Ay, wala ba? Bakit?
Busy yun.
Aha.
Busy yun.
Ah, busy ba? Oo.
Uh, busy sa future niya.
Ay, <laughs>
Di pa niya ako sinasagot eh.
ay, ganon?
<laughs> Siya.
Grabe, ikaw pa yung nanliligaw?
Sigurado ka. Maniniwala ka talaga.
Na?
<laughs> Ako yung nanliligaw.
Na? Eh, hindi.
Yung sakit nun ah. Ang sakit parang tumagos sa puso ko.
<laughs> Saan mo ma'am gusto magdaan? EDSA o dito? Para sa akin dito kasi eh.
Saan ba mas okay?
Dito. Actually ma'am, tambay talaga ako ng Timog.
Oo, saan ka madalas dun?
Sa puso mo. Hindi, sa ano? <laughs> Sa ano?
<laughs>
Sa... <laughs> Sa ano ako ma'am, sa may... Alam mo yung hype?
Ah, sa Hype, oo.
Oo, malapit doon.
Dun ka madalas tumambay.
Oo, sa tapat.
Ano,
Sa tapat lang ha, hindi sa mismong hype.
dalas din ako dun eh.
Oo.
Naghahanap ng ano, bakit hindi tayo nagkita dun?
<laughs> Kasi ma'am, sa iba ka nakatingin.
Oh, <laughs> grabe.
<laughs>
Hindi lang talaga.
Sa iba ka kasi nakatingin. Ay ma'am, syempre, ah, since pumayag ka naman ng pumaya-, since pumayag ka naman ng eto, yung ganito na free ride na ganyan, tas naka-vlog, okay lang din ba ma'am matanong kung anong pangalan mo?
Mukha ka na, ah, ayoko. <laughs> Wala kanina pa ako sasakay sa'yo, hindi mo man lang alam pangalan.
Ayan nga nga ma'am.
Ako si Princess.
Ah, princess.
Yes.
Princess?
Princess.
<laughs> Nasaan na yung prince?
Pwede ka ba maging princess?
<laughs>
<laughs>
Seryoso nga ma'am, wala ka bang ano? Wala ka bang jowa talaga?
Complicated kasi.
Pero meron.
Kakahiwalay lang namin ng ex.
Ah, okay. So parang ngayon, parang cool off kayo, ganon?
Okay, totally ano na, pangalawang hiwalay na. So, I think,
Lo, kaya siguro magiinom ka.
yeah, makamove on na ako.
Ay, hindi ba?
Ang lala na lang nangyari sa akin.
Ay. Hayaan mo ma'am, mapupunta ka rin sa akin. I mean, sa tamang tao! Sa tamang tao! Sa tamang tao mapupunta ka rin, okay?
<laughs>
<laughs> Mapupunta ka rin sa tamang tao.
Kanina ka pa.
Siguro napana-, <laughs> napanahon lang na, na ano, na napunta ka lang sa maling tao, ganyan.
Ah,
Pero syempre, huwag kang mag-alala. Hindi pa naman huli ang lahat. <laughs>
nakakadalawa ka na.
Dalawa?
<laughs> Pagka tumatlo yan, oo na. <laughs> Joke lang.
<laughs> Ma'am, okay ka lang ba dyan?
Okay lang. Medyo ano, kinakabahan. Kasi ano, parang ma- feeling ko mahuhulog ako sa'yo.
<laughs>
<laughs>
Ma'am, <laughs> ikaw ah. Ikaw may baon ka rin ah.
Ikaw kasi, bumabanat ka dyan eh.
Yeah.
Pag ako, <laughs> mahirap pa naman ako sinisimulan.
<laughs> May baon ka dyan ah. Ay ganun, bakit naman?
Hindi ako papayag na hindi mo tatapusin.
<laughs>
<laughs> Ano?
Wait lang, wait lang. Naglalag ako, wait lang.
Talaga?
Naglalag ako.
Talaga.
<laughs>
<laughs> Talaga.
Gusto mo pala pagka sinimulan, kailangan tatapusin, no? Sabagay, kailangan din naman yun, no?
Oo. Masakit pagka ano.
Masakit, masakit sa ulo.
<laughs> Akala ko sa ano. <laughs>
Saan? <laughs> Masakit sa puson.
Okay, never mind. <laughs> Mismo. Ang sakit sa puso. <laughs>
<laughs>
Galit na galit. Yung pati sila.
Oh my God, dito pa nag-away.
Susuntukan na yan.
Anak ng tokot baboy naman, oh. Diyan pa kayo nag-away.
Ang tapang ni kuya nakabike eh. Kala ko mag, ah!
Oo, oo, oo.
Kuya, okay ka lang. Chill.
Kalma, kalma, kalma lang kuya, kalma lang. Boss, kalma lang, boss.
<laughs> Galit na si kuya. Mukhang babanggain niya yung nakabike eh.
Kaya nga, yung isa naman kasi, eh, wala, marami talagang ganyan, di nagbibigayan.
Ikaw, nakatagpo ka na ng ganyan.
Ay, hindi. Pagka meron ganon, wala, pinababayaan ko na lang para, para ano, para...
Bait mo pala.
Kasi tatagal lang, hahaba lang eh.
Sabagay.
Tapos wala rin naman kapupuntahan.
Sabagay, oh.
Naiinis ako.
<laughs> Ba't ka naiinis? Huwag ka mainis.
<laughs>
<laughs> Pinakalma.
Okay lang ba mo magtanong na magtanong sa'yo?
Okay lang, sige. Pero ano muna pangalan mo kasi nakita ko lang yung sa helmet, Chillee.
Pangalan ko? Oo, ma'am. Yan yung pangalan ng ano ko, ng page ko.
Ayan yung pangalan.
Oo.
Oh, nakilala ka nga nung kanina.
Oo.
Marami ka na sigurong followers.
Sakto lang, ma'am. Ilan taon ka na ba, ma'am?
twenty-three.
twenty-three?
And fresh. Charis!
Uy.
<laughs> Hindi na.
Uy.
<laughs>
twenty-three ka na. Ito, ma'am, yung camera natin.
Ay.
Mag-hi ka muna.
Ay.
Hi ka muna dyan. Alam mo, ma'am, ngayon ko lang, I mean, siguro second time na free ride.
At pangalawa mo na ito ng free ride.
Oo. So, ikaw pa lang yung pangalawa ko.
Pangalawa. Swerte ko naman. Pero mas gusto ko kung ako yung una mo.
Oh, sige nga. Oh, ano gusto mo? Ikaw yung una pero hindi ikaw yung huli.
<laughs> Bakit mo ako sinasaktan?
Masakit, di ba? O malay mo ngayon, ikaw na yung huli, hindi na ako mag-free ride sa susunod. Di ba? <laughs> Mas okay na yon.
Parang, ba't kinikilig ako dun sa part yun?
At, uh, at least, eh, nasa yung huling halakhak.
Parang malay mo ikaw na yung huli. <laughs>
<laughs> Ang tangkad mo, no? Anong, ano bang height mo?
Five seven.
five seven, laki mo pala.
Mas malaki to.
Mas, mas, mal, mas yung <laughs> ano.
Eto. <laughs>
five seven, ang tang, at, at,
Puso ko. Mas malaki yung puso ko. Ano ka ba?
ah, okay, okay.
Mapagmahal kasi akong tao, kaya nga nasasaktan ako.
Ah, baka naman marami kang mahal.
Stick to one ako, no?
Stick to one ka ba?
Stick to one and then to another one.
Oh.
<laughs>
<laughs> Pero ang tangkad mo talaga, ma'am, no?
Mm, matangkad kasi yung mother ko.
Oo, pero nagtataka ako.
Bakit?
Kasi, syempre, ang laki-laki mo.
Mm.
Pero, paano ka nagkasya sa puso ko?
<laughs>
<laughs> Oy, ay sorry, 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 sorry.
Muntik na ako mahulog sa'yo.
Sorry, sorry. <laughs>
<laughs>
Ikaw ah. Ang bilis mo talaga. Ang bilis mo. Ang bilis mo ah.
Konti na lang, mahuhulog na ako talaga.
Yan mo ma'am, sasa sasaluhin kita.
Dahan-dahanin mo lang.
Siyempre hindi ka pwedeng mahulog basta-basta.
Dahan-dahanin mo lang. Baka kasi pagka binigla mo, masaktan lang ako. Ang sakit kasi pagka binibigla.
Sa bagay, yung biglang iniwan, yung mga ganun, no?
<laughs> Hmm, yung mga gano'n.
Oo. Sakit naman talaga yun.
Mm.
Pero nagjo-joyride ka talaga, ma'am?
Hahanap-hanap. Oo, Joyride ano, ano ako multiple app, oo, multiple app ako kasi pagka mahirap mag-book sa isang app, nag-aano kagaya ngayon, ewan ko ba, 'di naman umulan.
Joyride Move It. Ah. Pero buti ma'am, di ka nakapag-book kasi kung nakapag-book ka, wala ka na doon, di tayo mag hindi tayo magtatagpo.
Oo nga.
I mean, hindi kita makikilala.
Ano nangyari?
Ala, alam mo ma'am, kanina nga, ano, sabi ko pakapalan na talaga ng mukha to. Kasi syempre, pangalawang beses ko palang gagawin to. Tapos nilapitan kita. Doon lumapit ka nga ma'am, akala ko nga naghihintay ka na ng rider noon.
Hmm.
Kasi syempre, hindi ka naman lalapit kung ano, kung...
Hindi kasi tinawag mo ko.
Oh, yun nga ma'am, tapos ayun, may idea ka naman pala sa ano, yung ini-scan, yung, yung Q R code.
Oo, kasi pagka minsan pagka wala akong ma-book, lumalapit lang ako sa mga nagjo-joyride. Sabi ko, "Kuya pwede po ba mag-scan na lang ako ng ano" Opo, pero yung last time meron isa, naga nagalit yung kasama niya sa pila kasi may mga habal sa paligid.
Pumapayag naman sila. Ayaw, mala...
<chuckles> Pero mas pinili ko yung Joyride kasi loyal ako, eh.
Syempre. <laughs> Hindi, tsaka ano kasi, safe ka, ano ka, ah, insured ka.
<laughs> Oo, tsaka mahirap din sumakay pagka habal. Di ko sure kung saan ako dadalhin ng gabi lagi ako nasa labas.
Oo. Oo.
Lag lag
Sa akin ma'am, ay nako, basta sa akin ka lang lagi nakasakay, lagi kang safe.
Pwede ba ako sa'yo na lang lagi sumakay?
Gusto mo ba?
Ah!
<laughs> Yun ang,
Wag mo akong subukan. Baka di mo kayang panindigan.
yun ang magandang tanong, kay, gusto mo ba?
<chuckles> Baka nga di mo kayang panindigan. First time ko rin sasakay sa big bike, pumayag ako sumakay sa'yo kasi may isang salita ako, nangako ako sa mga kaibigan ko papunta na ako, eh.
Ah, okay, okay.
Mhm.
Ma'am, saan pala kita ibababa? Saan sa Timog?
Sa may Dapo. Dapo, Mother Ignacia siya malapit.
Dapo? Oh.
Pwede turo ko na lang sa'yo.
Oh, sige, sige.
Pagdating natin ng Timog, ganito mas malapit.
Ano ba yun, parang ano? Marami bang paru-paro dun?
Ah. <laughs> Restaurant siya, Dapo.
Ah, resto restaurant ba yun?
<chuckles> Oo, restaurant. Kasi magde-date nga sila, 'di ba?
Ah.
Third wheel lang ako.
Okay lang yan ma'am, malay mo sa susunod may kasama ka na.
Sana nga samahan mo ko.
Eh! <laughs>
<laughs> Charis.
Na-try mo na ba ma'am hatawin? I mean, humataw.
Ah!
Na- na-try mo na bang humataw?
Ah!
Nakasakay ng humahataw?
Oo. Oo.
<laughs>
<laughs> Hindi ko alam sasagot ko sa hataw.
<laughs>
Iba yung naisip ko, iba yung tumakbo sa utak ko.
<chuckles>
Sorry, sorry, my, my dirty mind.
Ay naku ma'am, naku talaga.
<laughs> Ah, baka mahulog yung helmet ko ah.
Oh, sige, wag na, hindi na kita hindi na ako hahataw.
Pero mas gusto ko yung hinahataw. <laughs>
Ay gano'n? Saan ka ba umuuwi talaga?
P B N C Tubay. Sa may Balintawak.
Ah, Balintawak. Pero mamaya pa kayo uuwi niyan 'no?
Saglit lang kami doon. Uh, ano lang, pagkatapos kumain, then go home na.
Ah, okey. Akala ko iinom kayo.
Konti lang, syempre.
Konti.
Habang kumakain,
Naku, hindi hindi ako naniniwala sa mga ganyan, eh, konti lang.
isang bote. <laughs> Isang round.
Sasabihin two bat.
<laughs>
<laughs> Anong round? Ano isang round?
Ah, di ba sa alak, di ba pag <laughs> ano, isang round, ganon, isang ikot.
Ah ah, okey.
<laughs>
Akala ko naman kung ano yung isang round na yan, eh.
Ikaw ah.
Lilinawin mo naman kasi ma'am.
Sorry, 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 sorry. Hindi mo na ba ako mapapatawad?
Pinapatawad na agad kita.
Kailangan ko pa bang lumuhod at magdasal?
Ay, siguro ma'am ano, <chuckles> mahilig ka Ayoko na.
<laughs>
Ayoko na. Hindi ko na alam sasabihin ko. Ikaw napakadami mong baon, ah.
Mabiro lang talaga ako. Pero kung gusto mo seryosohin, kung gusto mong seryosohin, pag-usapan natin yun.
Ay, biro lang pala. <chuckles>
<laughs> Joke.
Okey lang matanong, anong anong work?
Work ko.
Oo.
Ah, brand ambassador.
Ah, brand ambassador?
Uh, nagko-promote kami ng mga kung ano-ano. Depende.
Baka naman pwede mo naman i-promote yung vlog ko. <chuckles> Joke lang, joke lang, joke lang.
<laughs> Ipapromote natin yan. Ba't chili?
Oh my God, ma'am, umuulan, my God.
Oh my God!
Gilid tayo. Malapit na ba tayo? Along E-Road lang ba yun?
Ha?
Along E-Road?
Hindi. Timog talaga siya kaysa na...
Ah, Timog. Ah, Quezon Ave, okey, okey. Tingin ko hindi naman lalakas yung ulan.
Di yan lalakas. Malakas ako manalangin eh. Kaya pagka pinagdasal ko maging sa akin, ganyan ka.
Ay, gano'n?
Sorry. <laughs> Joke lang.
<laughs>
<laughs> Mabiro lang ako. Ay, baka naman maano ka ha.
Ha?
Nagbibiro, mabiro lang talaga.
'Di, okey lang ma'am, okey lang, okey lang.
Ang bango ng pabango mo. No?
Ha?
Ang bango ng pabango.
Pabango ko?
Oo.
Naku ma'am, naamoy mo ba?
Ano? Oo. Kasi ano, yung hangin papunta sa akin, ang bango, hindi kagaya ng iba. <laughs> Yung nasasakyan ko.
Ay, ayoko kasi ma'am mag-amoy ano ako, ayoko mag-amoy mandirigma. Kaya ayun, minsan pinapaligo ko na talaga yung pabango. So, gilid muna tayo.
Well,
Talagang malakas na siya.
nag, saan tayo gigilid?
Gilid tayo, saan pwede? Tara, baba muna tayo. Ay, wait lang. Saan ba? May gasoline station ba dito? Ayun o, dun, dun muna tayo. Okay guys, lumalakas na yung ulan guys. Tawid ka na dyan.
Ever had before. Hoes gon' be hoes, so I couldn't blame.
Oh my God!
Basic but control, what do you want greater?
Ay!
I am the wave, niggas be surfing. I show you how to get this pay, moolah we stacking. Been in a whole lot of pain, now we laughing.
Grabe naman yun.
Me and Bae making plays till we
Gulat.
Bad trip man.
crashing. Yeah, yeah, yeah.
Okey lang naman siguro magpatulan.
Don't need to be on the scene, we are the scene.
Oh, okay lang yan. Alisin mo muna, ma'am, helmet mo.
Dripped and wetter from head to toe, little baby me.
Basa yung jacket.
Yeah, I get what's mine.
Manipis lang 'to, eh.
That's from mine.
Ah, windbreaker.
Be my
Mm.
Liit naman yan.
rider. All gas, all gas. No way they gon' never pace us. No way they could ever break us. On next, we ain't gonna slow up now. All gas. Stay down even when we not up. No way they could ever break us up. On God, they could only try to keep up. I let